Ako si Luke Espiritu. Uh, ang iba ay uh, pamilyar kung sino ako. Uh, ang iba siguro ngayon lang narinig ang pangalan ko. Ngunit ako'y tumakbo sa pagkasenador noong twenty twenty-two uh, sa ilalim ng Partido Lakas ng Masa sa slate ni Ka Leody de Guzman at ni Walden Bello. Ako ay Pangulo ng Bukluran ng Manggagawang Pilipino. Ako ay labor leader, climate activist, human rights activist. Ako ay maraming advokasya na para sa basihang sektor ng ating lipunan. At ako ngayon ay tumatakbo muli uh, bilang senador sa ilalim ng Partido Lakas ng Masa at uh, itataguyod namin ang lahat ng mga interes ng pinakababa ng ating lipunan, ng mga manggagawa, ng mga masang maralita. Ang ating Senado ngayon ay nahaharap sa matinding krisis. Walang nakakakita na itong present na Senado natin ay isang institusyon na we can be proud of. In fact, it has become an institution that everyone else has mocked and taunted because everywhere you see, eh hindi naman nila nasusolusyonan ang problema ng mga mahirap sa kahirapan. In bagkos, ang ating Senado ay tipong nagiging soap opera or entertainment kung saan merong isang senador na nagsasabi na importante ang kanyang urges, may mga senador na nag-aaway na parang mga high school, at hindi ito ang Senado na kailangan ng taong bayan. Kailangan ng isang Senado na dapat alisin ang kontrol ng mga dinastiya at mga trapo, at isang Senado na maging makamanggagawa, maging makamaralita, maging makakalikasan. We have to harness our advantage because we do have an advantage against the trapos and the dynasties. And, know you, and you know what our advantage is? We stand on issues. We can articulate on those issues. And in fact, we spent our lives fighting for those issues. We have spent our lives fighting for workers' rights. Pinaglalaban namin, may eleksyon man wala, ang uh, sahod ng manggagawa, ang kontraktualisasyon na yan ay mawala na. Pinaglalaban namin ang pabahay ng mga mahirap, uh, hanggang sa pinaglalaban namin yung mga solusyon sa mga problema natin na kinakaharap ng mga seryoso tulad ng climate crisis. Bakit advantage namin yon? Kasi ang mga trapo wala doon. Ang mga trapo ay hindi nagsasalita tungkol sa issue. Ang mga trapo ay konsum... Uh, nawala na naman. May nagsasabotahe yata ang mga trapo dito, ha? Ha? Ang mga trapo ay kakanta at sasayaw. Walang laman.
And I think if we stand on the right things, the right advocacies, naniniwala ako na merong layer ng ating populasyon na yun ang tinitindigan. Nakita ko yun noong twenty twenty-two. Nakita ko na, na, nakita ko yan sa mga Gen Z, sa mga kabataan. Na kapag Gen Z at kabataan, hindi na sila pumapayag sa luma. Hindi na sila pumapayag sa katrapuhan. Hindi na sila pumapayag sa mga bastos. At gusto nila ng makabagong politika. May layer ng populasyon na ganon signifikante. In fact, naging movement yan noong twenty twenty-two. Nagkaroon ng pink tide. And I will speak to that movement. And that movement, ah, yan ang better part of our society. I will speak to the better part of our society, not to the backward part. And I will strengthen that part. And using yung layer na yan, na medyo ang outlook ay gusto ng bago, sinusuka ang luma, gusto kong emerge yung kilusan ng mga manggagawa na patuloy na lumalaban ngayon upang ang kanilang uh, uh, sitwasyon sa buhay ay mas maging uh, maalwan, magkaroon naman ng pagkapantay-pantay sa ating lipunan. Merging the Gen Z, the young people, with the workers on the basis of issues and against the trapos, and talk about real solutions to poverty. That is our strength and that is the weakness of the political clans and the political dynasty. At yan ang aming tututukan sa ganong sa eleksyon ngayon. I'm gonna tell you something. There are people who will never vote for me. And you know those people who will never vote for me? Sila yung pinapalakpakan, yung pagpatay ni Duterte sa mga uh, uh, sampung libo o more than that na mga masang Pilipino. Yung mga hindi boboto sa akin, yung pumapalakpak kay Marcos at naniniwala sa Tallano Gold. At hindi nila tinitingnan ang sarili nila na nabubudol-budol sila. Alam mo kung sinong bo- hindi boboto sa akin? Yung mga trolls na bayaran. Okay? Yan ang hindi boboto sa akin. Wala akong pakialam sa mga yan. As I said, I will never address myself to the backward elements, meaning to say, I will not use any means in order to convince those who can never be convinced. Paano natin kukumbinsin ang never can never be convinced? Ano? Magbabayad ako? Vote buying? No way! We are here for new politics. And I believe na basta i-address ko ang sarili ko doon sa mga better part of our society, mapapalakas yun. That is the future. Ang future natin ay hindi yung mga trapo. Ang future natin ay hindi yung kabastusan. Ang future natin hindi yung patayan. Ang future natin ay yung bago. And we will bring that future into being. We will make it possible this time in twenty twenty-five na magsisimula na na magbago ang ating politika. Medyo domin, do, dominant pa rin Ang luma, as I say, the backward, the trapo, the dynasty, kahit kasukasukan na yan, kahit kasukasukan na na umaabot na sa absurdity ang levels ng kanilang pag-iral. Can you just imagine? Nag-file si Vilma Santos, anak ng pare, lahat ng posisyon, minonopolize na nila. Pero that's not only about, uh, that's, that is not only limited to them. Everyone is like that. Talaga umabot na sa absurdity. Like for example, sa site ngayon, sinong mga posibleng mga magkakapatid dyan? Tatlong Tulfo potentially. Itong dalawang Duterte, kapag tumakbo yan, potentially may dalawang Duterte. May dalawang Cayetano. Uh, umabot na tayo sa ganong absurdity to such an extent na dahil unchecked ang kanilang exercise of unbridled powers, these trapos and dynasties, they have already arrogated to themselves the privilege of acting idiotic and crazy. Tingnan mo na lang ang Senado natin ngayon. Saan ka nakakita ng Senado na magsasapakan ng dalawang senador? Eh, because they have already reached a point na dahil unchecked ang kanilang pag-exercise ng power, ang tingin nila sa sarili nila, kahit anong gawin nila, pwede nilang gawin. Magsapakan sila sa loob ng Senado, pwede sila magsapakan. Meron kang senador na sasabihin na importante ang kanyang urges. Umaabot na sa level na absurd ang ganon. And I think, I think, lahat nasusuka na doon. Lahat. Sabihin man natin kahit yung mga bumoboto sa trapo, talagang hindi tayo nasusuka doon. And dahil doon, na nasusuka na ang marami doon, kailangan natin palabasin yan. Kailangan natin palabasin na tumindig ang mga botante. Na suka, isuka na natin to. Hindi yan ang future natin. Ibasura na natin ang mga yan. Hindi natin deserve ang ganyang klaseng Senado. Hindi natin deserve ang kanya, ganyang klaseng liderato. Hindi natin deserve ang ganyang klaseng gobyerno. We must pass an anti-dynasty law. That is long overdue. The Constitution ordains that we must have an anti-dynasty law, but these dynasties in the Senate and the House of Representatives, they have always managed na patayin lang mga kahit anong inisyatibo, mga bills, hindi yan papasa ng committee level. Panahon na na kailangan i-push yan. Dahil hindi ta talaga natin masisikmura ang mga pagmumukha ng mga yan. Hindi na kaya sikmurain yan. Naabot na ng gano'n, na iilang pamilya na lang nandyan.